Pasada Balita.
Samantala, tayo po'y pinalad na makakausap ngayon uh, via live, via Smart, si uh, Labor Secretary Ben Op. Teka, mukhang nagkaroon tayo ng, ano, ng uh, technical problem. Pero antabayanan niyo po ah, dahil kanina ay nasa linya na si Labor Secretary Bienvenido Laguesma. May kaugnayan po ito sa hakbang ng DOLE. Kaugnay, okay, okay na? Alright. Uh, Secretary Laguesma, good morning. Jon Ibañez po, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Magandang umaga, John. Magandang umaga din po sa inyong mga taga-tangkilik at taga-subaybay.
Apo. Apo, diretsuhin ko na po dahil alam ko po nasa mahalagang pagpupulong kayo. Ano na po ang update sa profiling ng DOLE sa mga posibleng maapektuhan ng uh, total ban sa POGO, Secretary Laguesma?
John, nung nakaraang uh, Martes, nagkaroon po kami ng uh, meeting ng atin po ng uh, PAGCOR sa pangunguna po ni Chairman Al Tengco.
Apo.
Ang, uh, ang unang layunin noon ay upang uh, ma-reconcile yung mga lumalabas na bilang ng mga pwedeng maapektuhan.
Mm-hmm.
At uh, kahapon may follow-up meeting uh, upang uh, yung uh, listahan ng mga manggagawa doon sa mga uh, I G L sa maapektuhan ay aming makuha. Nang sa ganon, yung aming pong profiling ay makumpleto.
Mm-hmm.
At uh, maibalangkas din po namin, John, yung uh, angkop na programa o intervention na pwede pong maipagkaloob sa bahagi ng Department of Labor and Employment.
Opo. Yung pong nakikita kong uh, numero dito, Secretary Laguesma, more or less labing limang libong Filipinos po. Tama po ba ang uh, datos na hawak ko?
Updated na yan, John. Uh, doon po sa pulong nga kahapon, ang uh, nakita po namin na bilang humigit kumulang po ay uh, mga forty thousand po at uh, opo, uh, uh, to be exact, mga thirty-eight thousand, ano?
Wow!
Pero kasi meron pang uh, mga karagdagan na pwedeng uh, ma, ma, ika nga'y, uh, may, maidagdag yan sa bilang na yan.
thirty-eight thousand.
At yan po ay mga Filipino workers lang po yan.
Opo.
Hindi po kasali dyan yung uh, mga foreign uh, national.
Opo.
So yan po yung uh, uh, ng posible pong maapektuhan nito pong pagsasara ng uh, dating POGO na I G L po ngayon. At uh, ito po ay magiging batayan ng aming pong mga pagbabalangkas ng programa.
Opo.
Alam naman po ninyo, John, na meron naman pong mga programa na nakalatag ang uh, DOLE, uh, na meron po ng mga karampatan na pondo upang nang sa ganun po ay magkaroon po tayo ng allocation para doon sa aming intervention.
Mm-hmm. Opo. Uh, with your indulgence, Secretary Laguesma, uh, ano pong partikular na mga trabaho ang pwede nating i-alok sa kanila? Yung nakahanda nating trabaho?
Doon po sa mga nakatala o posted po sa atin pong uh, online portal, uh, ito po naman ay mga uh, i, uh, itinala po ito ng mga employers na gumagamit po ng PhilJobNet ng DOLE at doon po sa uh, Public Employment Service Office sa uh, Information System may kinalaman sa employment.
Opo. Mhm.
Meron po mga trabaho may kinalaman sa I T, business process outsourcing.
Aha.
Meron din po yung uh, mga uh, may kinalaman sa uh, turismo at uh, yung pong construction uh, work, meron din po. Pero ang amin pong kasing nakita, John, na uh, marami po sa ating mga nagtatrabaho sa I G L, uh, yung pong mga encoders at saka yung nagtatrabaho na may kinalaman sa administrative work, uh, human resource work, at saka yung pong uh, marketing at saka pinan, uh, financial uh, activities po.
Mhm. Opo. Hindi po ba ito nakakasagabal or nakaka, ika nga'y makakaabala, Secretary Laguesma, dun sa halos buwan-buwan yung ipinapatuwa, ipinapatupad na job opening fair, parang something na ganon, na nakatutok naman sa ibang mga kababayan natin na wala rin talagang trabaho?
Uh, pwede po, uh, hindi po natin masasabi na hindi makakaabala, pero tuloy-tuloy naman po yung aming ugnayan sa pribadong sektor at uh, alam niyo po nung, nung nakaraan pong uh, taon, twenty twenty-three, ang, uh, ang bilang po ng uh, nai-post o naitala doon po sa ating online portal, humigit kumulang po eight hundred thousand na trabaho sa iba-iba pong uh, industriya.
Opo. Mhm. Mhm.
Uh, at ang uh, aming pong layunin dito sa aming uh, paghambing uh, ng aming listahan na mayroon pong kasamang profiling para makita po namin yung uh, kasanayan, kaalaman ng mga Filipino workers na maapektuhan, nang sa ganun ma-match po namin doon sa available na mga trabaho sa aming pong portal at saka upang uh, makapagbalangkas din po kami ng specific na job fairs.
Opo. Mm-hmm. Opo. Asek, uh, tama rin po ba yung pagkakaintindi ko na uh, katulong nyo rin po ang pribadong sektor sa paghahanap ng trabaho para sa mga maapektuhan ng POGO ban?
Tama ka dyan, John. From the very start naman, ang uh, pribadong sektor talaga kasi ang lumilikha ng gawa, ng gawain eh, ng trabaho eh.
Opo. Opo.
At uh, ang uh, talaga pong pangunahin na uh, katungkulan o responsibilidad po ng pamahalaan, bahagi na po dyan ng DOLE, yung pong uh, mag-create ng enabling environment para po naman na mahikayat sila na magdagdag ng puhunan, maglagak ng bagong puhunan, mag-expand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, ito po ay na, nangyayari sa pamamagitan po ng uh, pakikipag-usap sa kanila, consultation, dialogue, at uh, yung pong uh, kanila namang pinapaabot, ano yung mga nilang, kanilang mga nakikitang dapat ginagawa ng pamahalaan, ano yung mga concerns nila na dapat ma-resolve ba.
Mm-hmm. Opo. Alright. Last few questions with your indulgence. Alam ko po, nasa mahalaga kayong pagpupulong. Ano pong naging unang-unang reaksyon ninyo nung marinig nyo kay Pangulong uh, Marcos mismo sa third SONA na tuluyan ng ipasasara lahat ng POGO operation at dapat within the end of the year, totally closed na lahat? Sec.
John, kami naman sa DOLE, lagi pong uh, nag-anticipate na mga kaganapan kasi matatandaan ko, uh, bago pa naman po nag-deliver ng SONA ang ating Pangulo, napakainit na po ng talakayan.
Opo.
May kinalaman sa pagpapatuloy o hindi pagpapatuloy ng operations nito pong POGO.
Mhm.
Kaya nga po yung PAGCOR eh, <clears throat> nag-streamline ng kanilang regulasyon na uh, nabawasan po yung bilang ng mga nasa listahan nila from uh, more than two hundred. Eh, ang nabigyan na lang po nila ng lisensya, more or less forty or forty-three to be exact.
Aha.
At uh, yan po ay talagang gusto nilang makita na yung mga nag-ooperate ay legal. Pero yung pong mga illegal, yung pong nakita natin sa mga nakaraang panahon, eh, lalo na po yung uminit po yan sa mga pagdidinig, uh, talakayan po sa ating uh, both houses of Congress.
Opo. Mhm.
And so kami naman po nag-anticipate uh, at uh, alam po ninyo kasi, John, ang trabaho naman ng DOLE hindi lamang yung tignan yung malilikhang bagong trabaho.
Mhm.
Job preservation, napakahalaga.
Opo.
Kasi nandyan niya yung trabaho, dapat sana mapag-ingatan natin at mapalakas pa yung kakayanan ng ating mga manggagawa.
Mhm.
Kaya nga dito sa usapin ng POGO, yung mga nabanggit ko kanina ng mga uri ng trabaho na ginagawa ng mga manggagawang pwedeng maapektuhan, eh meron po kami ring uh, balangkas sa uh, plano may kinalaman sa retraining, upskilling, at uh, mahalaga po siguro talaga yung mga available na vacancy, ma-match po natin doon sa kakayanan ng ating pong mga manggagawang maapektuhan.
Mhm. Mhm. Opo. Opo. Sec, kaya ba? Kaya po ba yung utos ng Pangulo na may sakatuparan? Kaya po?
At John, lahat po gagawin namin kasi direktiba po ng Pangulo naman naglalayo na ang, uh, ang ating pong reputasyon bilang isang bansa na pinaglalagakan ng, uh, ng uh, puhunan, dapat po naman ay maganda ang pananaw nila yung pong ating international standing.
Mhm. Mhm.
Hindi naman po ta- dapat tayo ang uh, ikangay pinamumugaran ng mga illegal activities kahit ito po rin naman nakaka-discourage sa mga investors.
Opo.
At uh, sa nakita ko naman po, uh, dahil may direktiba ang Pangulo, hindi lang naman sa DOLE.
Opo.
At uh, kung matatandaan mo, sabi na DOLE in coordination with the economic managers.
Mhm.
So, uh, tulong-tulong po at ang pangunahin po nakatulong namin dito yung PAGCOR. Kaya nga po, napakahalaga nung uh, pagpupulong namin nung nakaraang Martes ni uh, Chairman at uh, meron na po kagad follow-up action yesterday.
Opo. Aha.
And hopefully, magkasama po namin maisasagawa yung pong direktiba ng ating Pangulo at uh, mabawasan po, kung hindi man po totally uh, maiwasan yung uh, pagkakaroon ng pinsala sa ating mga manggagawa.
Last question, Sec. Yung po bang mga bibigyan ng ihahanapan ng trabaho kasama yung mga nasa illegal na POGO o yung mga nasa legal na POGO lang?
Ang una po nating uh, bibigyan ng uh, ikakay uh, prioridad, siyempre yung mga nasa legal na gawain dahil sila po naman ay tumutupad sa regulasyon.
Opo.
Pero hindi po rin natin ipagkakait ang tulong ng DOLE doon po sa mga manggagawang Pilipino na maaaring hindi naman po nila kagustuhan uh, yung kanilang pagtatrabaho. Uh, we don't know na baka alam nila legal yung ginagawa operasyon ng kanilang kumpanya.
Opo.
Eh hindi po natin dapat sila na ikakay uh, i-discriminate. Tutulungan din po ng DOLE at uh, kaya nga po yung aming ugnayan din ng D I L G uh, ni Secretary Benhur Abalos ay pinaigting po namin dahil sila po ang makapag-provide din sa amin ng listahan ng mga sa kanilang sinasagawa, mga pagre-raid at pakikipag-ugnayan po sa local government unit.
Apo.
Eh, pwede po nila kaming matulungan para makita ilan po ba yung mga manggagawa diyan na pwede rin pong mawala ng hanap buhay.
Mm-hmm. Secretary Laguesma, nasa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayo mensahe, lalo, lalo na sa ating mga kababayan maapektuhan. Go ahead, sir.
John, una, maraming, pasa, uh, maraming salamat sa pagkakataon na pinagloob ng iyong programa. Gusto ko lang uh, siguro bigyan ng uh, diin at uh, tiyakin na ang DOLE po tuloy-tuloy na kikilos at gagawa po ng hakbangin para matulungan din po. Uh, hindi lamang po yung apektado ng uh, pagsasara ng POGO. Lahat po ng mga klase ng manggagawa na pwede pong mangailangan ng tulong ng DOLE.
Apo.
Bahagi na po dyan itong uh, sinasagawang pagpaplano may kinalaman sa maapektuhan na mga uh, mangingisda dito po sa oil spill na nangyari sa Bataan.
Apo.
Uh, ngayon po ay pumupunta, pa, pumupunta na sa ibang mga lokalidad.
Apo.
Kasama din po yan sa aming pinag-uukulan ng panahon yun. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong programa.
Apo.
Mabuhay po kayo.
Alright, with that, Secretary Laguesma, bukas po ang himpilan at palatuntunan ito for update sa panig po ng inyong uh, ng uh, DOLE. Thank you, sir.
Thank you rin, John.
Apa.
Mabuhay po kayo. Magandang araw po.
Alright, yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si Labor Secretary uh, Bienvenido Ben Laguesma. Linawin ko lamang ha.
Pasada Balita.
Bago ako lumipat sa ibang uh, issue, lilinawin ko lamang ha, pati po yung mga maapektuhan sa pagsasara ng mga illegal na POGO ay tutulungan po ng ating pamahalaan. Pero malinaw po na sinabi ng uh, kalihim ni Secretary Laguesma na priority po yung maapektuhan sa mga isasarang legal na POGO.